Ngayon bumili ako ng malaking isda. So ito yung isda natin, kikilawin natin. So malaki-laki talaga to. Tingnan mo. Preskong presko talaga. Laki. Laki isda. So nabili natin to siya ng 400. Tapos yung kay Japanese cucumber. Yung Japanese cucumber. Tapos yung Chinese cabbage. Chinese cabbage. Isa pang Japanese cucumber. Mamasita. Pero hindi natin lalagyan ng, ay konti lalagyan natin mamasita. Tapos green chili. Ayan. Green chili. So hugasan muna natin to. Ubusin natin tong green chili. Tapos ano pa ba itong meron dito? Ayun. Ito. Kamatis, tsaka luya. So kilaw lahat to. Ano pa ba? Ayun, chili powder. Ayan, chili powder. Ayan, chili powder. Hugasan muna natin ito kasi para mawala ang lansa ng plastic. Tapos mamaya itapon natin ito. So check natin. Kamatis. Ayan, kamatis. Tsaka luya. Yung luya natin. Ayan. Yung luya natin. Chinese cabbage. At saka green chili. Ayan. Tsaka chili powder. So, ayan, okay na siya. So, kompleto na. So, yung baboy natin, buto-buto, papakuluan natin mamaya.